Ano? Hindi ka papasok? Pumasok ka dito!
Ay.
Ay, makuli. Hindi ka papasok?
Ay.
Isa!
Ay.
Dalawa!
Ay. Boss, papasok ba yan?
<laughs>
Ano? Asa na yun? Asa na yun? Uy, galing ha.
Sabi ko sa'yo, ako am ako amo yun eh.
Nansisi yan ah. Ano meron mo ito pinapapasok yan?
Eh, ito na nga. Kaya natin pinapasok si Maxine.
Oh.
Kasi meron tayong ikakabit sa kanya.
Ayan ang gusto ko, kabitan.
Huling video natin, ito yung mga kinabit natin.
Oo nga.
Yung switch na bago, Minda, Minda ba man?
Bagong switch.
<laughs> Di nakalimutan ko yung tatak eh.
Hindi ko alam, basta mind.
Bagong ignition key.
Dalawa susi na.
Yes, dalawa na yung susi niya. Parang, parang bago na yan. Siyempre, itong tank.
Yan.
Nakalimutan ko tawag dyan eh. Basta tank.
Basta tang.
Tank ano yan?
Tang tap.
Oo.
Tapos, bagong shorts yan.
Bagong side stand. Bago na yan. At syempre, bagong center stand.
Yan.
So, unti-unti na natin itong inaayos.
Oo.
Okay? Nagiging, basta bagong-bago na siya.
Ini-spoiled masyado.
Parang balikkasa na siya. So, ngayon, kapag nagmumotor ka, ang hindi alam ng iba, minsan pag nag-high speed ka, dumudulas yung puwet mo.
May kulang. Oo.
<laughs> Di ba?
Dumudulas. Alam ko yan.
Dumudulas. Pagka, ay, tas bigla ka mamemreno, dumudulas yung puwet mo.
Pepreno? Susubsob ka dyan.
Susubsob. Lalo na kapag umuulan.
Oo.
Ngayon, kailangan natin ng magandang upuan.
Oo. Lalo pag may tumawid na aso, no?
Yes. So, tayo naman kasing mga rider, mahilig tayo mag-explore eh. Mahilig tayo mag-upgrade ng motor natin. Minsan nga, kapag hindi na natin kailangan, <laughs> nag-upgrade pa rin tayo. Tayo naman pasalamat kasi meron tayong mga kaibigan na nagpapadala sa atin ng mga upuan. Before, meron din ako na-try na isang upuan. Wala akong masabi sa performance nun. Napakaganda. Pagdating sa style, maganda rin. Pero sabi ko nga, tayong mga rider ay uh, nag-explore, naghahanap tayo ng uh, bago. Siyempre, bagong taon eh. twenty twenty-five na. So, eto nga si Boss Batosay nagpadala sa atin ng seat para kay Maxine. Kasi nalaman niya, eto, nalaman niya, ayan, eto yung, actually, nagkaroon na tayo ng, ng ganito, twenty twenty-four pa eh.
Uy. Sabi niya eh. Tagal na.
Oo, tagal na. Pero ito, susubukan naman natin. Eh, sabi niya sa akin, eh, gagawa daw niya ako ng upuan. Sabi ko, kayo bahala. Kasi, yung mga kaibigan ko, everybody is welcome eh. Pagdating sa, syempre, gusto ko rin ipakita yung mga produkto nila. Pagdating sa performance, tayo naman dito sa Team Katagumpay, pinapakita natin at ginagamit natin talaga yung mga pinopromote natin na upuan. Okay? So, ito, ayan. Marami akong mga kaibigan na nagmamahal sa akin eh. Mahal na mahal nila ako eh.
Oo.
Pinapadalhan nila ako pag nalaman nilang inaayos ko na si Maxine. Eh, etong mga kaibigan ko na to, talaga namang welcome sila sa akin. At tamang-tama, nandito ang ating big boy. Siyempre, walang iba si Ezekiel.
Big boy Jeng!
Kapatid, kailangan kita dito sa aming vlog.
Yes.
Eh, matutulungan mo ba kami?
Oo naman, kuya.
Ha? Matutulungan mo ba kami?
Oo naman.
Ngayon, habang pinapakita namin tong upuan sa mga followers natin, okay lang ba baklasin mo to?
Okay, Walang problema.
Game na?
Game!
So, habang tinatanggal niya yon, ipapakita ko... Ha? Ang bilis naman!
Ang bilis!
Ako pa. Huh, akin na to. For sale.
Ang bilis naman matanggal. Kanya na daw. <laughs> So, ito guys, papakita ko sa inyo yung ating uh, Boss Batusay seat. Yan. Okay? Galing na talaga ng mga bossing natin gumawa, no?
Nag-innovate.
Pang ganun-ganun na talaga. Pakita nyo, yung stitch niya, meron siyang kulay pulang tahi. Ayan.
Bang.
Merong touch ng carbon. Ayan, makikita nyo. Tapos ito, yung ginamit na material, quality quality din talaga. Ito yung gusto ko sa lahat.
Mm.
Ito, may tawag dito.
May salo. Uten seat.
Uten seat. Salo sa uten.
Mm-hmm.
Literal. Kasi kapag nag-high speed ka, kailangan talaga salo sa...
Salo.
Yung mga nagre-racing-racing, ito talaga yung ginagamit. Makikita nyo, yung mga nagre-racing, yung mga sniper nila, hindi yun wala lang. Salo talaga yun.
Mm.
Kasi kapag nag-high speed ka at bigla kang nag-engine uh, brake, ito yung mga, ito yung sasalo sa high speed mo. So, hindi ka pupunta sa unahan.
Made in Philippines.
Okay?
May logo ng Pilipinas.
Siyempre, ayun oh, Pilipinas yan. So, ngayon, kakabit na natin siya dito, guys. Yan. Ito yung magiging itsura niya. Di ba?
Ay, bagay sa kulay.
Tingnan mo yung touch ng red. Tsaka ito. Di ba? Bumagay, no?
Pattern, no?
Oh. Ganda. Eh. Paano? Big boy! Kabit na yan! <laughs> Kabit na yan! Kabit na! Kabit na! Ikaw na bahala dyan, ha? Kabit mo yan, ha?
Okay na, kuya.
Ha?
Okay na.
Ano, okay na? Gago, wala pa tornilyo! <laughs> So, gusto ko lang i-shoutout, syempre, mga, mga tropa natin dyan na mababait sa atin at nagbigay ngayon si Boss Raymond ng Batusay.
Eh, Boss Raymond!
At, guys, come, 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 come. Available na rin pala dito sa store natin yung ating Batusay seat. Ayan. Alam mo naman mga kaibigan natin, welcome yung mga produkto nila dito sa atin. Di ba? Ayan o. Meron tayong pang Aerox, pang Nmax, basta, P C X, kung ano yung sasakyan nyo, motor nyo, dalhin nyo lang dito.
A D B,
Di ba? Tapos, pwede nyong i-fit, pwede nyong ipatong kung bagay talaga sa... Ano? Sira! Sinira mo na! Ginasgasan mo si Maxine!
Konting tunog lang.
Ah, konting tunog lang.
Ang tunog lang.
So, ayun. Tapos, may nanghingi sa atin ng ano eh. Yung pinagpalitan na, <laughs> ito, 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 ito. May nanghingi nitong center stand. Kasi wala daw siyang center stand. Kung sino ka man, brother, nakita ko eh. Pinrint screen ko.
Yan.
Alam ko, inaprubahan kita dun sa comment section sa post ko. Kasi nakita niya, nagpalit ako eh. O, sa'yo na to. Puntahan mo dito sa store, ha. Kilala ko yun. May print screen ako.
Madumi lang, madumi lang.
Hindi pwedeng basta kunin to, ha. Kilala ko yun. Eto, side stand. <laughs> Wala pang may-ari. Wala pang may-ari.
Wala mangyari yan.
Ano to, ha? May touch to ni Maxine. O, ano ha?
Pwede ba tayo, Boss Toyo?
O, ano ha? Kibos Toyo, no? one M.
Pirma mo lang kulang.
Pipirmahan natin. <laughs> So, ayun.
Paano?
Hindi, mapakita lang muna natin. Kahit di mo muna higpitan. Ayun, oh. Uy!
Ay!
Parang sinukat naman yan!
Tinga, tinga.
Ganda, oh!
Hey.
Ay! Tingnan mo, oh. Pakita mo naman ang camera.
Ito mo yung logo, oh. Diba? Ganda. Puwan natin.
Humay speed! Humay speed! Ah, pumreno!
Pa!
Pumreno!
Wasalo.
Oy, sumalo.
Ay!
Salo.
Ay, matanggal!
Bakit?
Sobrang kapit!
Ay!
<laughs>